Hello guys, kamusta and welcome back again to another vlog. For today's video ay tungkol sa kung magkano ang sahod ng caregiver dito sa Italy. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe.
Promise that you'll catch me.
Ang sahod ng isang caregiver dito sa Italy ay kagaya rin ng pangatulungan o pagiging isang domestic helper, na kung saan kapag baguhan ka pa lang, ay mababa pa lang ang sahod mo. Samantalang kung ikaw ay expert na o talagang gamay mo na yung pagiging isang caregiver, maaari ka na maningil ng mataas o kahit every year pwede kang magpadagdag ng sahod. Ang pag-aalaga ng matanda dito sa Italy ay yung mga matatandang tinatawag na autosufficiente o yung nakakatayo pa sila, nakakakilos pa sila, pero kinakailangan na talaga nila ng katulong sa bahay para maglinis o ipagluto sila o ipaalala yung mga gamot na kailangan inumin nila. So bukod sa autosufficiente, may matanda rin na bedridden na o naparalisado yung katawan, hindi na siya makatayo. So kailangan na nila ng badante o caregiver. O di kaya naman yung mga matatanda na nakakapaglakad pa rin sila, kaya lang Alzheimer na sila o ulyanin na ang kanilang pag-iisip. At the same time, meron ding mga disabled na mga kabataan na nangangailangan din ng caregiver o badante. So kung ikaw ay isang baguhan, ano pa man yung aalagaan mo matanda, may kapansanan o may Alzheimer o di kaya naman autosufficiente, ang sahod ay nagsisimula sa 1,000 euro. Yun yung pinaka-starting. So, bukod sa 1,000 euro, meron ka naman benefits na kasama doon na 13-month pay, separation pay, at saka vacation leave. So, ibig sabihin sa tatlong 1,000 ang matatanggap mo sa loob ng isang taon. Three benefits. Ibig sabihin 3,000 kung 1,000 euro ang sahod ng isang baguhan. Pero kung ikaw isang batikan, depende kasi ang isang batikan o expert na sa pagiging isang caregiver o badante, unang tingin pa lang nila sa ini-interviewhan nilang trabaho o doon sa matanda na alagaan nila, alam na nila kung magkano yung sisingilin nila. Halimbawa, kung autosufficiente, o yung marunong talaga pa yung matanda, talagang katukatulong lang kasama, ang sinisingil nila kalimitan kasi 24 hours yun, o doon sila titira, Monday to Saturday, Sunday lang day off, ang sinisingil na kalimitan is nasa 1,000 pa rin o 1,1 plus benefits. Pero kung bedridden naman o yung kaunting tulong lang ang kailangan, pero as in mayroon pa ring Hindi paralisado ng konti yung katawan, naniningil sila niya ng nasa 1,200 plus benefits, 13-month pay, separation pay, at saka vacation leave. Pero kung ang isang matanda naman halimbawa ay medyo mabigat na talaga, halimbawa bedridden na, tapos may Alzheimer pa, o talagang mahirap na alagaan yung matanda, kumukuha na ang mga Italiano ng dalawang badante o caregiver, isa sa umaga o isa sa gabi. O basta bahala na silang magsalitan. So, maniningil na sila dyan ng nasa 1,200 with benefits ang bawat isa. Pero kung ikaw ay kaya mo mag-isa, halimbawa malakas ka, yung matanda ay kaunting tulong ang kailangan, dahil paralisado, tapos may Alzheimer o kung ano paman. Pero kung ikaw ay mag-isa lang at medyo mabigat yung aalagaan mo, naniningil sila kalimitan dito ng nasa 1,500 a month with benefits sa 13-month pay, separation pay, at saka vacation leave. So, ang sahod ng caregiver dito is nagre-range ng 1,000 euro to 1,500. So, kung ita-times natin sa 58 ang palitan, pumapatak siya na 58,000 to 70,000, 75,000 a month. 50,000 to 75,000 a month ang isang caregiver. Pero depende pa rin kapag isa kang caregiver, pwede ka doon mag-stay in kung yung aalagaan mong yun na halimbawa ay may anak siyang kasama doon o may asawa pa, pwede kang mag-stay out. Pero kung wala na, halimbawa, sa'yo na lang talaga umaasa yung matanda, stay in ang kakapatakan mo, doon ka na matutulog, doon ka nakakain, doon ka na magpapahinga. Tapos day off mo ng every Sunday. So yun. Ang pagkatrabaho ng caregiver, medyo mas magaan ito kasi kaunting linis lang ng kabahayan. Ang pinaka-main na routine mo talaga is alagaan yung matanda o yung disabled na tao. So yun, dun iikot ang buhay mo sa pag-aalaga ng mga matatanda. Ipapagluto mo sila, paglalaba, tapos i-remind yung gamot na kailangang inumin. Kaya kinakailangan din halimbawa na medyo marunong ka magsalita kasi kung halimbawa magkaroon ng problema, halimbawa tatawag ka ng ambulansya, makakatawag ka. So kaya ang diferensya ng sahod ng baguhan at sa kabatikan is magkaiba. Kasi ang ibang Italiano tumatanggap ng baguhan kasi nga mura ang pasahod. Pero yung iba naman, mas pinipili na rin nila talaga yung mga matatagal na o yung batikan na sa trabaho na yun kasi kahit mahal ang bayad nila, nandun na yung responsibilidad sa caregiver. Sila nang bahalang lahat dun sa matanda. Wala na silang aalahanin kasi Kalimitan sa kanila, iisa lang ang anak, dalawang ang anak, o minsan yung iba wala pang anak. So, hindi pa sila kagaya nating mga Pilipino na mayat maya bibisitahin yung anak o yung ina o yung kanilang kamag-anak na may caregiver. Sila medyo magbabayad lang sila, bahala ka na sa responsibilidad. So ganun lang ginagawa nila. Kaya kinakailangan talaga yung mga caregiver is marunong talaga ng trabaho na yon. Kasi delikado rin kasi para sa matanda, mamaya magkaroon ng diferensya. So, yun lamang guys, at sana nakatulong sa inyo, at kung may katanungan kayo, just comment down below at sasagutin ko pag may time po ako. Maraming salamat sa panonood and don't forget to like, share, and subscribe. Ciao sa inyong lahat. Grazie, arrivederci.